Lugi biyahe ron.
Ah, ito mga <laughs> singko, tatlong kahon na lalaki. Yon. Sisilipin lang natin, baka mamaya may makawala. Ayun oh, may tipler. <laughs> May tipler ah. May nasama tipler. Meron dito ang assorted na kulay. May dilaw mga singko. Ayun oh. Pahawak ako ng isa. Ayan. Ay, ito mga singko. May nasamang opal. Ay, kailan kaya tayo ma...
Ito pinaka-borga lang.
Uy, may borga. Bali ito, puro borga naman.
Ah.
forty pieces. forty pieces?
forty-five.
forty-five pieces. Yon, maganda panahon, mga singko. Bali ngayong araw eh, magsasalang tayo ngayon ng isang pair, mga singko. Bali, pipili ako dun sa laruan. At sa tingin ko medyo na meron na ako naiisip na pwede natin pagparisin dahil biniyak na natin, wala na, bakante ta. Bakante na to, mga singko, yung kulungan na to. Dahil yung mga anak nung ating opal, mga singko, dominant opal, eh, pinamigay na natin. Eh, meron na may mga ari, kaya wala na sila susubuan. Binreak na natin sila at nilagay na natin doon sa ating mga laruan, mga singko. Dahil nga bakante na to, eh, gagawa tayo ng isa pang breeder ulit. Magsasalang tayo ng isang breeder na ano kayang kulay na maganda. Pero meron na ako naiisip na ano dahil parang gusto ko ulit makapagpalabas ng ganon. Kaya sasalang tayo ngayon ng isang pares na pwede nating paglaruan. Tapos dito, eh, biglang nangitlog yung ating yellow. Kaya baka hindi natin muna i-break. Hintay muna tayo na pwede niya sitter. Tapos pwede natin ipasit. Tapos pwede na natin silang i-break dahil medyo lumalaki na yung kanilang anak. Pwede nang ihiwalay, mga kasingko. Tapos ito mga kasingko, dahil ang hirap niyang i-breed talaga. Nangitlog siya, nabasag na naman mga kasingko. Kaya gagawin natin dito sa pair na to, bibiyakin muna natin, hanapan natin ng bagong lalagyan tong kulungan na to. Hanap tayo ulit doon. Tsaka itong ating ano, pagpahingay na natin, ayaw talagang bumuga mga kasingko. Umiitlog siya, hindi nagpe-fertile. Medyo may edad na rin kasi. Baka hindi pa sila kondisyon. Kaya gagawin natin dito sa ating, uh, anong pangalan nito? Diyan sa ating almond mga kasingko, i-break muna muna natin. Ayan o, parang mangingitlog nga eh, pero hintayin natin, baka mamaya may umitlog. Eh, baka magkaroon na ng laman. Pero pag yan, hindi pa nag-fertile, eh, break na natin sila. Tapos, palitan natin ng bagong pair. Ito, hindi natin ito mabe-break mga kasingko dahil meron pa siyang sibong. May maliit na sibong. Kaya, mamaya, eh, silipin natin kung anong pair yung ilalagay natin dito mga kasingko. Dahil nga, may butas, may bakante, lagyan natin lang laman. Bago natin lagyan ng laman, mga kasingko, eh meron tayong isang tropa na pumasyal dito. Galing pang Isabela, napakalayo. Eh, meron siyang kinuhang ibon sa atin, kaya silipin natin kung anong ibon yung nakuha niya, mga kasingko. Hindi lang yan, galing pala siya ng Bulacan. At marami siyang dala, <laughs> mga kasingko. Marami siyang dala. Oh, nandito na lang si Kuya from Isabela. <laughs> Hindi, balik kumuha si Kuya sa atin ng isang Uh, pair ng white bar saddle. Mga kasingko, bali ito yung panak natin. Oh, ang ganda na niya.
Ang linis. White bar, saddle, blue white bar. Bali, ang parents nito ay yung silver. Silver white bar, tsaka yung blue white white bar natin. Ayan, oh. Ito, matured na ito mga singko. Perfect sa, ano siya, oh, perfect saddle. Bali, ito, papasa na natin. Mauuwi na siya ng Isabela na, boss. Isabela. Tapos kumuha siya ng mga limang piraso lang dahil nakita niyo na yung kulungan natin, wala lang laman. Ngayon, si Kuya galing na naman Bulacan. Kuya, baka pwede naman pasilip ng mga ano mo. Nakakaingit. Kasarap pumasyal dito sa Bulacan.
Murang-mura.
Oo, mura-mura. Ako hindi pa ako napasyal ng Bulacan eh. Kaya silipin lang natin kung ano yung mga nauwi ni Kuya. Mga nahuli niya.
Hindi lugi biyahe ron.
Ah, ito ha, <laughs> kasi tatlong kahon na lalaki. Bali dito, ito nasilip ko na kanina. Bali, parang assorted siya. May nakita akong fancy dito, boss eh.
Tagal na.
Sige, sige, sige. Yun. Sisilipin lang natin, baka mamaya may makawala. Ayun oh, may tipler. <laughs> May tipler ah. May nasaman tipler. Meron dito ang assorted na kulay. May dilaw mga kasingko. Ayun oh. Hindi na natin bubulat-latin. Silipin na lang natin. Dahil meron ako na ispatan dito. Ay mga kasingko nasa dulo. Kung makikita nyo, meron siyang borga doon. Oh. Yun oh. Laki. Bali dito sir. Ano, ilan laman ito sir?
Bali, itong box na ito, forty-five na piraso lang.
Lahat yan.
Ah, forty-five.
Lahat ng laman, forty-five pieces.
Ah.
Bali dito, parang nasa twenty lahat ata ito eh. Tingin ko nasa twenty ito. Yun, laki ng ilong nun, no, nasa dulo. May yellow, assorted na kulay, puro off color mga singko. Kaya gustong gusto ng mga bata to. Ang maganda dyan, may tipler pang isa. Mukhang lalaki. Ngayon, silipin natin yung iba.
Ito yata yung ano, yung puro borga. Ah, ito pala, racing to, racing.
Ito, ito yung puro racing mga singko. Medyo hinay-hinay lang tayo baka. May mga yellow mga singko. Parang yellow tiger. Uy, may naka-jackpot ka dun boss ah. Silipin nga natin sir. Pahawak ako ng isa. Ayan. Ay, ito mga singko. May nasamang opal. Perfect na opal. Ganda, parang opal kahoy pa. Ganda oh. Bale ito sir, eh pakyawan lahat. May borgo mga singko.
Oo.
Gaganda ng mga nauwi ni sir ah. Galing lahat yan sa Bulacan.
Oo, Bulacan.
Ito sir, isang presyo lang, pakyawan.
Oo, isa lang.
Sa Bulacan na.
Bulacan na. Ito yung pinaka-borga lang.
Ay, kailan kaya tayo ma... Uy, may borga. <laughs> Bale ito, puro borga naman.
Oo.
Baka makawala, mga singko, magbabayad tayo eh. Bali off color lahat, mga singko. Ang ganda oh. Ganyan na lang natin, medyo baka makawala kasi. Malikot ka, ah. Yo. Ganda ng mga kulay. Okay na yan. Wop, nawala na to isa. <laughs> forty pieces?
Ah.
forty pieces?
forty-five.
forty-five pieces lahat ng dala ni kuya.
Ah.
Bali ito, eh, mapupunta na ng Isabela, ne boss. Tapos magpiyesta sa inyo, no? Hab- Papalaro na naman.
Fiesta ngayon, papalaro na naman.
Bali ang palaro nyo, sir, kalapate rin.
Minsan pinagpipili ko kung pera or pares, gano'n.
Kala o kalapate.
Tapos pagka pares, sila para mamili kung ano.
Ah, pipili sila.
Oo, basta tatlo mananalo. Para, pakit naman kasi pag-iisa eh.
Ah, kung mag one, two, three. May one, two, three.
Ah, one, two, three, ah.
<laughs> Ay, isa. Bali, paano mechanics nun sa inyo?
Bali, pag bago ito, kukunin ko yung kalapate, lista lang yung kanya, ring niya.
Ring.
Tapos kinabukasan, bibitawan na yun sa kan.
Tapos, ah.
Sa mga dalawang barangay siguro mula sa amin, parang simpleng laro lang.
Sa bagay, barangay lang naman eh. Kung sinong, kung sinong unang makarating sa inyo,
Oo, pero may kalayuan din. Oo, dahil sa loob nila, tatakbo ngayon sa bahay.
ay, yun naman nanalo.
Oo, yun ang mananalo. Kaya may racing na rin, meron na rito.
First one, two, three. Ah, ayos ah. Try nga natin yung <laughs> gano'n, singko. Pero ang maganda dyan, dahil piyesta sa kanila, libre lang kay kuya, ano?
Oo. Di ba, ano, saka hilig din.
Walang, oh, walang entry fee para sa mga bata.
Wala, wala. Oo. Sa akin na, gastos ko na lang lahat yun.
Wala siyang bayad. Gastos na lahat, pati gas, ano.
Ah, gas.
Yun, napakagaling. Parang gusto ko siyang gayahin, mga <laughs> singko.
Oo.
Bali, libre.
Nakakainganyo.
Libre pala ang kalapate. Walang bayad yung, yung entry fee. Pati pamasahe, walang bayad. Libre lang kung ano yung panalo ne, sir.
Ano, ano panalo? Mamimili sila, basta yung pin, number one kasi, yung first prize, five thousand.
Oo.
Tapos sa uh, four thousand, two thousand naman yung o sa pera.
Kung sa pera.
Pero pagka yung sa kalapate, apat na piraso yung first prize, so, dalawa, isa.
Una. Ah. Ay, isa. Magaya nga yun, mga singko.
Ah, mamimili naman sila eh. Sabi ko, mamili kayo, ano.
Pero yung hagisan, malapit lang.
Hindi ka lang siguro mga three hours mula sa akin.
Mga three hours lang. Ah, pwede na. Mga pambata lang kasi, no?
Ang bata lang, ah.
Pero malayo-layo na rin yun kung ano, para manet. Nade-train pa, di ba? Nade-train pa.
Kasi nung kumuha ko sa'yo, may singsing ako na, bili ko naman doon. Yung binibigay ko, maglaro kayo, ganitong buwan, bago ako umalis.
Ah.
Eh, alis ako ngayong buwan.
Pati singsing libre.
Libre na ah. Bahala.
Para makasaksak sila ng singsing eh.
Ah, makasaksa sila.
Ayos.
Kasi hindi ko inaano yung kan.
Good job, kuya.
Yung clip ring, pangit kasi may daya kasi pag naalis.
Oo, oh, naalis eh.
Yung ring na talaga.
Yun, napakagaling. Parang gusto kong gayahin. Parang Good Samaritan. <laughs> Sige ba, sige ah. Bali, iuwi pa niya yung ano, yung ibon.
Ah, uwi muna.
Stress na yung mga ibon. From Isabela to...
Yung motor, yung aso. Sa kanan.
Ay, silipin nga natin. Nakabili pala siya ng aso. Mga singko. Silipin na rin natin. Dito mga singko, sa Bulacan, napakamura ng aso. Mga bata, ay ito, mga singko, wala siyang kulungan. Bali, ito sir, ay mga lab.
Ah, mga labrabar.
Ilang buwan na?
Ito, two months, yun, one and a half.
One and a half. Ang ganda mga singko. May vaccine na to.
Ah, kompleto na.
Nakaka-vaccine na sila.
Ah.
Bali magkano mo nakuha yan, sir?
two thousand, dalawa na yan.
two thousand dalawa.
Ah.
Tingnan mo, napakamura. Bocaue, Bulacan, mga singko, two thousand dalawa. May aso ka na. Yan, bali eto, nakahanap na tayo mga singko ng isasalang natin na panibago. Bali eto dati na isalang na natin. Napakaganda ng anak nila. Ang anak niya mga singko eh kamukha nitong tatay. Pero mas dark ang kulay. Parang opal kahoy na talaga mga singko. Bali eto eh parang opal kahoy na saddle. Tapos eto namang isa eh para siyang yellow check eh na saddle. Napakalinis nitong dalawa mga singko. Bali eto eh nakuha ko to kay Mark J mga singko dahil magaganda yung mga saddle niya. Eh sa kanya ako kumuha ng isang pares na pwede natin gawing breeder. Bali eto eh ginawa ko siyang breeder. Tapos nung nakasalang na ako ng isang beses eh hiniwalay ko na siya kaagad. Bali ngayon na lang sila ulit magpapares. Ewan ko lang kung pares pa sila dahil doon sa malaking kulungan eh parang naghiwalay sila mga singko. Dahil nga yung lalaki eh nagkasakit sa dati. Pero napakaganda nila mga singko, kaya sana mag-pair sila ulit. Mas malaki itong hen eh. Ayun oh. Mas malaki tsaka mas malaki, baka mas matanda. Pero ang kulay niya eh yellow na check na saddle. Perfect mga singko, walang mismark. Yes, ngayon yung papares natin eh opal kahoy na saddle. Ayun, napakaganda. Oh. Bagay na bagay sila. Sana makapagpalabas tayo ulit ng iba na namang kulay. Dahil yung una na palabas nila mga singko, ganitong kulay na mas dark nga lang. Kaya nag-iba yung kulay niya sa, uh, sa magulang. Eh sana ngayon eh maglabas naman sila ng iba pang kulay sana. Para iba-iba yung mga kulay ng saddle natin. Dahil hindi porket ganyan ang kulay, eh ganyan din ang ilalabas. Minsan nag-iiba. Kaya ngayon gagawin natin, isasalang na natin sila. Dahil eto mga to eh napupurga ko na sila doon. Tapos nakakapag-flashing tayo. Madudumihan nga lang dahil mga puti sila. Dahil nga pag nauulan, nababasa mga singko, kaya na doon. Pero mga kondisyon to mga to. Kaya ilalagay natin ngayon dito. Ah, sige, meron na isa. <laughs> Bali, ayan yung kak. Eh, silipin lang natin mabuti. Bali, ito yung lalaki. Napakalinis siya mga singko. Ang ganda ng kanyang pagka-opal. Eh, tawag nila dyan, opal kahoy. Saddle pa siya. Tapos ngayon, ito yung isa. Hawak natin. Ito yung hen. Makikita nyo yellow siya oh. Tapos medyo nagboborga na. Medyo babaeng lumalaking ilong. Pero malinis din. Ngayon, sila ang pagpepere natin. Sana magpares lang sila agad. Dahil nga medyo nabiyak ito nung nandun siya sa mga laruan natin. Nabiyak sila. Parang hindi na sila pares. Pero sa tingin ko madali lang silang pagparisin dahil nga mga matatagal nang walang pares eh. Pumapares-pares na lang sa ibang kalapati doon. Kaya tingin ko pag nagmarako to, eh baka maglandi agad. Kaya gagawin natin, ire-ready niyan natin mga singko, lalagyan natin ng buhangin to. Dahil nga, tingnan nyo, naubos na yung buhangin.
Kaya kailangan na i-ready na natin bago pa sila mag-pair para medyo ready na kapag medyo nagpares na sila. So yan, bali ito aabangan natin. Meron na tayong naisalang na isang pares, mga singko. Abangan natin yung mga sa susunod kung biniyak natin to, eh kung anong ilalagay natin dyan. Pag biniyak natin yan, kung anong ilalagay natin doon sa mga nagiging bakante. Pero sa ngayon, eh, ito muna. Ayun o, makikita nyo, isang pair na saddle. Kakaibang saddle ito mga singko. Isang yellow saddle, tsaka isang opal kahoy saddle. Yee! Ano kaya lalabas ito? Huwag sanang blue bar. <laughs> Walang laman. Tulungan natin. Buti pa si kuya, ang dami laman ng kanyang sasakyan. Punong-puno. forty-five pieces. Makapunta nga ng Bulacan. Walang ibon eh.